Paano nga ba makakahanap ng trabaho dito sa Singapore? Alam niyo, Beshi, kapag ikaw ay isang Pilipino at nagpunta ka dito sa Singapore para maghanap ng trabaho, kahit magpunta ka lang sa mga mall, marami kang makikitang mga hiring kagaya nito. Eto, Beshi, kagaya nito ah, nilalagay lang nila yan sa labas ng kanilang mga stores. Eto pa, Beshi, kagaya nito oh, sabi dyan, we are hiring. Eto pa, ayan oh, hiring din daw sila mga Beshi. So ang gagawin lang dyan, isascan lang daw yung Q R code. Yan oh. Eto pa, kahit itong Starbucks, ayan, meron din silang advertisement dito sa labas ng kanilang store na nag-hire din daw sila. Actually, yan yung karamihan sa ginagawa ng mga business establishments dito sa Singapore kapag gusto nilang mag-hire ng mga empleyado. Pero may problema mga beshi, this I'm only speaking from my experience. Kasi nung una ako nagpunta dito sa Singapore at binalak ko na nga talagang maghanap ng trabaho, yan din yung ginawa ko. Nagpupunta ako sa mga malls, nagwo-walk-in ako, nagbibigay ako ng mga resumes. Kaso sa tuwing pumapasok ako sa mga stores para mag-hand in ang aking resume, sasabihin kaagad sa akin, no quota. Ibig sabihin ng no quota mga beshi, wala silang slot para sa mga foreigners kagaya ko. Alam nyo kasi dito sa Singapore, mas binibigyang priority ng gobyerno yung kanilang mga citizens. Etong mga numbers na ibibigay ko mga beshi, hindi accurate to ha, pero bibigyan ko lang kayo ng example. Para makapag-hire ang isang business establishment ng isang foreigner, kagaya ko, Filipino, Malaysian, or kung anumang lahi, kailangan meron muna silang lima or sampo or depende sa requirements ng gobyerno para makapag-hire ng isang foreigner. So can you imagine kung gaano kahirap makapaghanap ng trabaho dito sa Singapore? Kaya sabi nga nila, swertihan lang talaga na makahanap ka ng trabaho dito sa Singapore. Pag swerte mo, pag para sa'yo, para sa'yo talaga. Pero syempre hindi natin sinasabi na mawalan na kayo ng pag-asa, no? Kailangan lang talaga sipagan yung paghahanap ng mga trabaho. Kailangan din dagdagan ng konting dasal. Kasi sabi ko nga kanina at sabi din ng mga karamihan sa ating mga kababayan na nakapaghanap na ng trabaho dito, kapag para sa'yo talaga yung trabaho, ibibigay sa'yo.